Sarap niyan sinigang ano? Uy. Yan ang ulam oh. Sinig niya yun. Nangingin sa gutom. <laughs> Magdadanso. Di manguhuli kami ng alimagmag. Ito ang kapal. Ito kapal oh. Ang dami alimagmag eh no. Ba't pupunta dito yan? Ano mo dito? Kulungan mo dito. Yan mga igan, dito naman kami ngayon sa dagat. Magpi-fishing naman kami pagkayari sa mountain. Kahapon galing kami sa bundok. Ngayon dito naman kami sa dagat.
Kami tatlo din yun.
<laughs> Kami tatlo ulit yan, kasama ko yung dalawa. Ah, si Albert. Yan, kasama ko yung dalawa ulit. Pero may nakaplano naman kami plan B sa ano, sa pamimingwit. <laughs> May dala kaming kulambo kasi uso ngayon yung alimagmag. <laughs> Pagkaala kami na ulit sa pamimingwit, eh, alam na. Alamang ang iuwi.
Alam na di.
Pero yun ay kung marunong kami mga alamang. <laughs>
Lang
Hindi pa namin alam kung saan kami mga alamang. Pero maniningin-ningin kami dito baka mayroon. Kita nyo naman yung dagat na pakalmada. Ayun o. Kalmadang kalmada.
Kalma dis.
Oh. Low tide. Kaso maaragan, maglulur kami. Ayun o. Artificial lure. Ayan. Bago to, abet. <laughs> Malaki ilang grams to? 5 grams? Ba't para mas malaki yung sayo? Mahaba lang siguro yan. Mahaba. Kompleto na oh. Iyaray.
Let's G.
Let's G. Mag-assemble muna kami ng mga bingwit namin. Nakatayo mo, dyan lang kami umiinom oh, sa may mga tubig na yan, sa may parending. Malinis yan. Kaya lang kinakabagan kami pag <laughs> uwi. <laughs> Nag-uutot lang naman pag uwi. Tubig di amiba. Sana makadali kami batalay ngayon. Mabatalay daw ngayon ay.
Pero goods.
Ga-assemble muna kami ng ano, ang mga pamingwit namin. Bago rin yung ano ko, lure, mababasalan.
Mabasa lang.
Hintayin nyo lang yung huli namin mamaya. Nakakita nyo.
Huling magmag.
<laughs> Alimagmag. Mga ginawa, magandang balita.
May nangyayari na.
May nangyayari na. <laughs> Hindi, nakahuli na kami pang ulam. Aso, ilang piraso lang? 5 piraso. Tsaka suso, nakakuha kami. Luluto muna namin. Ala, hindi maganda yung kagatan ngayon. Hindi kagaya mga nakarang araw, medyo may alon. Tsaka katuyo-tuyo kasi yung tubig, kating-kati. Tapos napakadamo, madaming aragan. Pero kahit papaano may pang-ulam naman kami. Stop na kami sa pamimingwit ng ano na kami, mga alamang. Alimagmag. <clears throat> Tingnan niyo naman yung ulam namin. Oh.
Kung gaano ka.
Goods, oh.
Ay! Sama natin to itlog.
Ito malaki ano. Ayan, may pinakamalaki. Huli na Albert yan. Yung huli ko yata dyan, pinakamaliit. Ang laki oh. Laking kulapo niya no.
Dali natin.
Yan, bituka lang tanggalin mo. No goods na yun, no? May baki pa. Oh. Ang salang muna kami dito ng tubig. Nagpakulo na. Andun sa Albert. Andun. Nangunguha ng ano. Ang tawag dun sa may piluka. Yung gulaman.
Hindi alam
Ito, sinigang na naman ulam namin. Favorite recipe. Uy, ganda oh. Kumukulo na agad ay. Uy, ganda ng kulo. Ba, aba, uy.
Uy! Uy, uy. Lalaban.
Nanlalaban. Lalaki oh.
Hindi magkasya ata ah.
Sarap niyan sinigang ano. Eh. Yan ang ulam oh. Kain na na mga igan. Luto na oh. Sinigang. Talapatapapo na naman ang ulam.
Babaw.
Kain na mga igan. Sarap.
Yan din.
Abaw. Oh, babaw. Saka sabaw ibabaw.
Wala ka.
Goods, kain po tayo mga nunoy.
Wala na, kaiba na.
Diba, nanginginig niyan. Nanginginig sa gutom. Ang sabaw ah. Sili.
Ano ng baki niya?
Bako no. Bako. Kulap.
Yung pula.
Kulap.
Yan.
Goods na goods. Init.
Sarap ng ulo niya.
Yan.
Mati.
<clears throat> Yung ulo.
Sarap ah. Sarap. Higop abaw.
<clears throat>
May makukuha kayong alimagmag mamaya. <laughs> Quality yung kulapo. Sariwang sariwa. Lugan. Laki oh, good size.
Lalim ng kurot.
Lalim ng kurot niyan. Okay, bira. Ulo no. Headshot ano? Headshot.
Ayaw.
Ay, mapalipit ano?
Ay.
Tingnan ko to itong bituka. To. Itlogan daw ayo. Itlogan nga. Ay. Kwalipot. Puga no? Puga. Itong puga. Lasang puga. Sarap. Quality. Yung may nangungulita pa doon. No? Yun, nasa malalim na. Tinatawag namin ay magkibo. Isolve na naman ang kain. Ah, kunda tuti na naman.
Ito naman, suso.
Ah, marang tambol na naman yung bituka. Gusto na rin yan no ya. Ay, nakakuha pa pala kami ng suso. Tingnan nyo.
Masarap yan.
Ano, samong ba yan?
Sambong.
Asa yung samong dyan, noy? So, yan, masarap daw yan. Yan. Samong.
Mas nakakamatay. Tapo. Pag mali ka daw ng luto.
Samong mga daliri ata na. <laughs> Samong mga <laughs> daliri.
Eh, umipalayok man talo. <laughs>
Mamaya mga alimagmag na kami doon sa kabila. Kung may makukuha. Sana meron. Sana meron kami makukuha. Medyo papahinga lang kami ng konti, papalamig-lamig lang ng konti. Kahit medyo hapon na tayo ano doon ano. Saglit na naman daw, isang timba daw agad ay. Isang timbang tubig. <laughs> Yung mga igan, dito na kami sa tabing dagat.
Tulog na kami.
<laughs> Nakakita kami ng magandang pangitain, <laughs> magandang balita mga Ginoo. <laughs> Nag-assemble na ng hihigaan namin yung dalawa. Tulugan na. <laughs> <laughs> Magdadanso. Di manguhuli kami ng alimagmag. Ito ang kapal. Ito, kapal oh. Ang dami alimagmag eh no. Huwag papasa din sa burak, maburak yan.
Doon tayo lang medyo paikot tayo.
Dito, dito muna, testing mo lang muna.
Hindi, dito nga, dito.
Ayan, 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 tapat mo na yun. Ah, ala dyan, dito, marae.
Oo nga, dito.
Ay, ito, ano, dito sa gilid. Ala dyan, dinaanan nyo na eh, dito. Ito, dito, dito, dito.
Ano nga, dyan yan, ano. Ano?
Ito, ito, dito, dito, dito. Yan, yan. Huwag ibababad sa ano. Di mo bugawin ko. <laughs> Di pa, diretso pa, diretso. Di pa. Di pa, dito.
Eh, buta tayo.
Gi, gi, diretso tuloy mo lang. Gi, gi pa, gi pa, gi pa, gi pa, gi pa. Ayun na. Yan, yan, madami yan. Yan, madami yan. Di ba, yan na. Gi. Daw, testing daw. Kung may laman.
Kita.
Tingnan mo daw, tingnan mo daw muna.
Alay!
<laughs> Ay, maliliit. Ayan oh. Sobrang liit.
Dati sinambukong ka na pala.
Lusot. Lusot. Hindi, pwede yan. Ay, lusot.
<laughs> Lusot ay.
Ang dami sana. Lusot ba ka?
Yaman. Eh, hindi naman.
Hindi, hindi lusot. Hindi, hindi, hindi lusot.
Hindi. Maliliit lang kamo talaga.
Maliliit lang talaga. Ito, ito, dito, sa gilid dito. Ito, kapalaw. Ito, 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 ito.
Hindi ko naman yung kwadya.
Ito, ito, ito. Ang dami oh. <laughs> Yan, bilisan mo kasi nakakabalik ay. Paspasan mo ng ganyan oh, ganyan mo, salukin mo na agad. Yan, yan, gi. <laughs>
Gusto mo yan. Tayo na talaga. Ayun na.
Ayan, daw, testing daw.
Ay, meron nga.
Uy, ay, meron, meron.
May isa oh. Siya kaya tayo.
Tara. Dito tignan natin doon sa medyo malalim doon sa pinag-ano ng bata. Malinis yata doon.
Ah, doon. Oo, bilis doon.
<laughs> Kinain ano?
Ano na?
Lipat tayo, lipat, lipat kami. Aigan, sablay yung ano namin. Sablay yung lipat namin, napasama. Lalong ala pala dito sa yasa. Yan, sama kong dalawa, ala. <laughs> Matamlay. Hey, buti ba yung tabayan natin eh, no? Kaming bata, nag-abang nag-abang. Wala, alang ka ano-ano dito. Alang ka hindi indikasyon na magpapakain ng alamang. Sama. Kalmadang kalmada, alang ala kasing buha-buhangin dito eh. Hindi kagaya doon. Lipat kami doon sa loob. Tingnan namin baka mayroon. Ha, hindi na kayo mga almagmag. <laughs> Tinamad na yung mga people. Uwian na. Whew.
Dito bibira?
Tignan natin sa lok.
Lok.
Tignan lang ay.
Yeah, talibasa nabusog na siya ng alimagmag dun sa Kulambo ay.
Tignan lang natin.
Ay no, nabusog na dun sa may alimagmag sa Kulambo. <laughs> Hindi, silipin lang natin. Mag-ala, goodbye Punjay. Mababa lang naman sinalungan namin. Yan sa Pinaitan. Let's go!
Let's go.
Yung mga ikan, dito kami sa loob ngayon. Dito marami. Dito maraming alimagmag. May nag-aalimagmag kasi kami nakita doon. Sinundan-sundan namin. Dito pala sa mga gilid-gilid. Kinuha lang ni Abit yung kulambo namin. Dito na rin kami matutulog. <laughs> Hindi, huwag mong bulabugin. Kapal dito sa gilid, sa tabi-tabi. Kasi hindi makikita kung ipapakita ko sa inyo. Ano sa mga gilid-gilid dyan, oh. Yan dyan, dami. Sobrang liit pa nila. Kapal. Ayun oh, dami oh. Nangingitim doon sa gilid. Sa gilid ka mo, ano sila nag, ano. Sa gilid. Ayun oh, sa gilid na yun oh. Ganda ka lang, parang di mabulabog. Ayun oh, kapal doon oh. Ay, makakadami ng pangulam. <laughs> Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Lilinisin lang natin mga layak-layak na yan ay. Dito madami sa kabila. Ayun oh, may nag-aalimagmag doon. Siguro. Oh.
Pag ganito nga tayo, pag ganito natin. Meron, taas na yung ano. Pagigis. Ako muna muna.
Abit, pupunta dito yan. Dito, ano mo dito? Kulang mo dito.
Uy, mahirap dito, Loy. Batakin mo, batakin.
Abit, ano, Hindi ako marami nakakuha.
Opo, kayo naman na rin.
Daw. Kakawala yata yung mga nahuli natin ah.
Kaunti ay.
Ayun, meron na rin. Ayun oh, ayun oh. Sa ilalim. Tama. Meron na yan. Tigta 30 piraso na tayo dyan.
Ayun, dami.
<laughs> Doon, doon, tumadawi doon sa may gilid.
Kita ko, batak na batak yung ilalim niya. Ayun,
Dapat.
Gi, bit, bata ka dito, bit. Bata ka dito.
Sukat mo.
<laughs>
Sukat mo. Aray ko.
Yan, yan, yan. Gi, dire-diretso lang. Gi, diretso.
Aray.
Gi. Gi, gi pa, gi pa. Yan, madami. Gi, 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 gi.
Dito na.
Yan, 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 shoot yan. Bit, bit. Gi, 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 yan, yan, gi.
Ang dami.
Yan, dami, bilisan nyo. Gi.
Ang dami mo ako na.
Bit, aso ka dito, bit, sa labas para bumuka yung ano. Yan.
Ay, dito sa akin. Tatago lang.
Yan, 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 yan. Yan, bit, eh, ano sa gilid.
Ayun, dami, dami, dami.
Bit, bata ka ng konti, bit. Bata ka. Yan, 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 yan. Gi, gi. Yan. Yan, gi, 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 yan, yan, yan. <laughs> Ay, marami.
Ayun, dami. Wala namang kamo.
Mayroon, ayun, ayun na, namula.
Ayun nga, namula. Namula agad. Dito, dito, dito.
Dito, dito. Plastic.
Sa baunan?
Oh, sa baunan, dito sa baunan. Mga Ginoo, may nangyayari na. Ayun, oh. Sobrang liliit. Uwian na.
Uwian na.
Ng alimagmag. <laughs> Marami rin kami nakakuha. Isang ganito siguro. <laughs>
Di rin zero.
Hindi rin zero. Ay, isang baunan din.
Naka isang baunan din.
<laughs> Uwi na kami. Ano namin? Kanina pa kaming umaga sa dagat ay.
Ala na kami paglalagyan.
Ay, marami na huli ng duno. Uwi na.
Mamaya mo lalagyan.
Next time na lang ulit.
Next time na lang.
Ayan guys, nakauwi na kami. Ayan yung huli namin, no. Isang salok lang yan. Pero yung tigig isang baon na namin.
Puno.
Daming salok.
<laughs> Ang dami salok. Kung hindi kami pinairam ni Kuya Leone ng kulambo niya, hindi kami makakadami ng ganito. Hatiin lang namin yan. Ay, salukin mo nino para maganda yung ano natin. Pantoy-pantoy. Diyan mo kaya ilagay sa'yo.
No, malaki-laki naman yan. Ano na? Ito pala oh.
Tagkisa naman dyan, oh.
Ito, laki. Laki.
Yan.
Ito na lang yan.
Salamat nga pala sa nagpairam sa amin ng ano.
Nagturo.
Nagturo sa amin ng paano mamukot ng
Ito, ito.
alimagmag.
Agko. Puno.
Oo, puno-puno mo para pantay-pantay tayo ng ano, yan oh. Isang takal para sa tagumpay.
Ay. At isa naman. Hindi kasya pag sa plastic naman ganito pala.
Oh, nalaglag.
Uy. Nalaglag ba?
Hindi.
Para sa aso.
Pero sa aso yon.
Nanguha yung aso.
Good job. Uy, ginabi ano? Ginabi mga namingwit.
Tama.
Tapos kunin mo ng tiga kaunti. Eh, tiga kaunti. Lagyan mo. Para pantay-pantay. Pwede ata bukas ulit ah. <laughs> Minansiri sa lamang. Yan guys, pinahiram lang kami ni Kelione ng ano. Salamat kay Kelione. Pinahiram kami ng kulambo. Isang salok lang namin yan. Pero yung mga nakuha namin kaninang una sa baunan, puro salok, alang nangyari. Puro dahon pa ng ipil.
Ulam mo.
Sa susunod na vlog na lang ulit. Baka sa bundok naman kami. O sa dagat ulit.
Kupay.
Kupain.
Uy, putang ina mo.
Minam sa kabuyaw to. Minam sa kabuyaw.
May kabuyaw no? Ito, lagyan kabuyaw. Ay, pinigaan, pipigaan agad.
<laughs> Mamaya na.
Nasaan ano?
<laughs> Mamaya na.